Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Malakas na ulan, hangin at alon ang naranasan sa Daet, Camarines Norte.
Sa ilang bayan naman sa Aurora Province, namerwisyo ang baha sa mga residente at motorista.
Ayon sa PAGASA, mga pag-ulang yan ay dulot ng shear line. Narito ang unang balita.
Tulong-tulong ang mga mangingisda para hindi tuluyang maanod ng baha ang isang bangka sa Dilasag, Aurora. Ang dalawa pang bangka hindi na nila naisalba. Itinaas na rin nila ang mga natitirang bangka para hindi maanod. Ang ilang kalsada naman lubog sa baha. Pahirap pang lumusong ang ilang residente na may karga pang bata. Ang isang truck na paatras dahil sa taas ng tubig. Pahupain muna raw nila ang baha para hindi masira ang karga nilang produkto.
No, swimming pool na yung bahay namin.
Sa bayan ng Casiguran, pinasok na ng tubig ang ilang bahay kasunod ng magdamag na ulan. Lubog din sa baha ang isang detour road doon. Hinahampas sa malalakas na alon ng Bagasbas Beach sa Daet, Camarines Norte. Makulimlim din ang langit. Halos wala ring tigil ang ulan. Ayon sa PAGASA, shear line na resulta ng pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin ang nagpapaulan sa Aurora at Camarines Norte. Ito ang unang balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.
Kinuwestiyon ng ilang dating opisyal ng Administrasyong Duterte ang pagpayag ng korte na mag-recant ang ilang testigo laban kay dating Senador Leila de Lima. Ito raw ang dahilan kung bakit humina ang ebidensya laban sa dating senador. Ayon kay dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, hindi naman napatunayan ng mga nagbawi ng kanilang salaysay na sapilitan silang tumestigo noon. Kahit wala raw ang mga testimonya nila, malakas pa rin ang ebidensya. Nanindigan din si dating Judge Secretary Vitaliano Aguirre II na tama ang desisyon nilang magsampa ng kaso. Sabi pa ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque, baka magbigay daan ito sa pagsisinungaling ng mga testigo sa korte.
It sets a dangerous message that people lie in court. Dapat talagang maparusahan to the full extent of the law yung mga nagsinungaling sa hukuman.
I'll still stand by the evidence of what we gathered. But hindi namin ipapile yan kung hindi kami niniwala. I know that she suffered enough. I welcome this development and I'm glad But she has finally gained her freedom.
At least if she recognized that I suffered enough, I suffered more than enough. I hope he does realize it, and I hope he's sincere in saying that. He knows the role that he has played in all of it. I stand by my innocence, and I'm pretty certain that I will be fully vindicated in due time.
Kaugnay sa pagkwestiyon ng ilang dating opisyal ng Administrasyong Duterte sa pagpayag ng korte na mag-recant ang ilang testigo laban kay dating Senador Leila de Lima, giniit ng abogado ni de Lima na si Attorney Boni Tacardon. Hindi recantation kundi ang kabiguan ng prosekusyon na patunayang malakas ang ebidensya na nagkasala nga ang mga akusado. Ang basehan ng korte po kung bakit pinayagang magpiyansa ang dating senador at apat na iba pa. Kukunin po natin reaksyon ni de Lima tungkol dyan sa ating panayam sa kanya mamaya live.
SB19 is out, Mahalima in na nga ba? Lumutang ang espekulasyon matapos mag-trend online ng Mahalima kasunod ng pagtanggal ng 5 members ng P-pop Kings ng SB19 sa kanilang Instagram handles at bios. Ang Mahalima ay dati ng tawag ng 18 sa grupo. Nitong June nang i-announce ng grupo na umalis na sila sa kanilang talent management company na ShowBT, na sinundan ng paglulunsad ng sarili nilang company na 1Z Entertainment. Sa FB post na shinare ng bago nilang agency para sa isang music festival, tinawag ang grupo na Mahalima. Wala pang opisyal na pahayag ang grupo tungkol dito.
Sa isa pang post ng 1Z Entertainment, in-announce na canceled ang Pagtatag World Tour ng P-pop group sa Singapore ngayong araw. Sinubukan daw nila na gawin ang lahat para matuloy ang show at humingi pa sila ng paumanhin. Pero kinailangan itong kanselahin para sa well-being ng kanilang artists. Pwede raw i-refund ang mga biniling tickets, pero wala.
Bago makipagkita sa world leader sa Asia Pacific Economic Cooperation o APEC Summit, mga kababayan muna natin sa Amerika ang haharapin ni Pangulong Bongbong Marcos. Live mula sa San Francisco, California, may unang balita ang kasama natin si Maris Umali. Maris!
Igan, pasado alas 3 ng hapon ngayon dito sa San Francisco sa California. At narito tayo ngayon sa South San Francisco Conference Center kung saan idaraos ang kauna-unahang aktibidad na isasagawa ni Pangulong Bongbong Marcos oras na lumapag siya dito sa San Francisco ngayong bago mag alas 5 ng hapon. Wala raw pahinga ang Pangulo dahil pagkalapag ng kanyang eroplano sa airport ay diretso na siya dito sa Conference Center para makasama ang Filipino community. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang dating ng marami nating mga kababayan na taga rito sa San Francisco, no? Nakaabang na ang ilan. And of course, sa ngayon, nakahawak tayo sa tenga natin kasi talagang malakas yung sound sa ating paligid dahil sila ay nagsasagawa ng kanilang sound check.
Mahigpit ang seguridad dito sa conference center. May mga K9 units pa na nag-sweep sa area bago pinayagang makapasok ang mga dadalo. Maging sa buong San Francisco, Igan, partikular sa mga lugar na pagdarausan ng 30th Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Leaders Summit gaya ng Moscone Center, simula bukas ay lalo pang hinigpitan. Kahit kami, nahirapan sa mga biyahe dahil apektado ng paghihigpit ang ilang transportasyon tulad ng mga cable cars, marami ring mga saradong kalsada. Kabilang sa mga dadalong leader ng mga member economies ng APEC, si Pangulong Bongbong Marcos na umalis dyan sa Pilipinas kagabi, oras sa Pilipinas. Kasama sa kanyang agenda ang pagsulong sa sustainable at affordable energy, pati ang food security. Tiyak ding makikipagpulong ang Pangulo sa malalaking kumpanya sa Amerika. Kabilang sa schedule niya ang pulong kay Elon Musk at TikTok officials para sa layo niyang maisulong ang digitalization. Habang posible naman ang pakikipag one-on-one sa ibang world leaders, bagamat wala pang nakukumpirma. Ayon kay Philippine Ambassador to Washington, bagamat hindi Ambassador to Washington, Babes Romualdez, bagamat hindi makipagpulong ang Pangulo kay US President Joe Biden, may request daw mula sa opisina ni US Vice President Kamala Harris para sa isang pulong. 1989 na itatag ang APEC ng 12 member economies, kabilang ang Pilipinas. Bukod sa pagtalakay sa iba't ibang patakaran at issue, nakikinabang ang Pilipinas dahil sa mga ine-export natin sa mga miyembro nito na umabot na sa 21. Kabilang dyan ang Amerika na number 1 sa pinag-e-exporta ng Pilipinas at ang China naman kung saan naman nanggagaling ang pinakamarami nating import. Kani-kanina lang, Igan, ay nakita rin natin na habang pumapasok yung ating mga kababayan, yung mga Filipino community dito sa loob ng conference center, ay may mga ilan naman na nagdaos din ng protesta, kilos protesta sa labas ng conference center. Sila ay aabot sa humigit kumulang 100 at of course, gusto nilang iparating yung kanilang mga saloobin na iba't ibang issue laban sa pamahalaan. At ito na ang ikalawang APEC Summit na dadaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos mula nang siya ay manungkulan bilang Pangulo ng Pilipinas. Bukas magiging puno ang schedule ng Pangulo pagkatapos naman ng kanyang partisipasyon dito sa San Francisco sa APEC Summit ay magkakaroon siya ng working visit sa Los Angeles sa California at sa Honolulu sa Hawaii kung saan makakasama rin niya o makakapulong din niya ang mga negosyante at ang Filipino community.
Traffic ang sumalubong sa mga motorista sa Bagong Silang North Caloocan dahil sa isinarang kalsada. Yan ang unang balita live ni Bam Alegre. Bam.
Susan, good morning. Buhol-buhol na traffic ang nararanasan ng mga motorista at pasahero sa isang bahagi ng North Caloocan dahil sa kinukumpuning tulay. Sa abiso ng lokal na pamahalaan, isinara ang bahagi ng Zabarte Road Extension sa Bagong Silang Phase 1, North Caloocan para sa pagkukumpuni ng Matarik Bridge simula nitong November 13. Hindi pa nagliliwanag, mabilis na ipon ng sasakyan sa roundabout na ito. Kaya ang resulta, maaga rin nagta-traffic. Ang tricycle driver na si JM Tapang, service ng mga estudyante sa kalapit na paaralan. Pasakit daw ang traffic na nararanasan sa lugar dahil sa roadwork.
Hanggang sa may kanto ng elementary po sa taas. Lalo na po kapag yung labasan ng estudyante sumasabay, tsaka yung pagpasok ng mga tao. Simula nung sinara po yung tulay. Ang hassle po talaga, lalo na sa mga estudyante.
Katuwang ang Department of Public Works and Highways sa proyekto at nakaalalay ang Public Safety and Traffic Management Department. Naglatag na sila ng mga alternatibong ruta para subukang maibsan ang bottleneck sa lugar. Ang mga galing Bagong Silang Kanan Phase 5 at luluwas sa Novaliches sa Fairview, pwedeng dumaan sa King Solomon at Magiting Bridge. Pwede rin sa Langit Road kung papuntang Tala. Ang mga galing naman ng Bagong Silang Kaliwa, Phase 10 at luluwas pa Quezon City, pwedeng dumaan sa Congressional Road. Batid ng traffic enforcer na si Urbano Galiano na sila madalas ang tatanggap ng init ng ulo ng mga apektadong motorista. Pero narito sila para gabayan sila sa mga alternatibong ruta.
Ayun nga po ginagawa namin eh, lahat ng mga commuter, may nagbabantay roon at sinasabi na mag-abang kayo banda roon sa unahan kasi doon mga ibang sasakyan, naghiwalay-hiwalay ang daanan. Dahil sa cause nga ng traffic, dahil sa dyan sa tulay na ginagawa.
Susan, pasado alas 7 ng umaga, ito ang sitwasyon dito sa may bahaging ito ng North Caloocan sa Barte Road Extension na nakakadagdag sa komplikasyon yung roundabout, yung paikot siya, no? Kaya nagkakabuhol-buhol talaga dito. So ito ang latest na sitwasyon mula rito sa North Caloocan. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Dinidiin ng ilang opisyal ng Administrasyong Duterte na ang pagpayag ng korte sa recantation ng ilang testigo sa kaso laban kay dating Senador Leila de Lima ang dahilan kung bakit humihina ang ebidensya laban sa kanya. At kaugnay makapanayam natin mismo si dating Senador Leila de Lima. Magandang umaga po, Senadora. Kamusta na po kayo?
Magandang umaga, Arnold, sa mga tagapakinig mo rin at sa mga nanonood. Okay na ako, okay naman ako. Ikaw, kumusta ka?
Mabuti po. Kayo ba'y nakauwi na sa Iriga City?
Hindi pa po, mamaya pa lang po. Nandito pa po tayo sa NCR. So mamaya po ang balik ko natin doon.
Kamusta yung unang gabi at unang araw ng inyong pansamantalang paglaya?
Naku, hindi po ako nakatulog.
Hindi po ako nakatulog nung, last night was my second night.
Opo.
Pero nung unang gabi po, halos hindi po ako nakatulog kasi naninibago po ako sa paligid. Dahil po yung kulungan, yung ano ko po, detention cell, naging bahay ko na po yon ng more than 6 years. So nanibago po ako. So halos hindi po ako nakatulog. Kagabi, medyo nakatulog na ako ng konti. Pero hindi pa rin. Ang dami ko pong mga iniisip yung sa mga gagawin, kung ano yung mga plano. Saka iniisip ko pa rin talaga yung naging sitwasyon ko doon sa custodial center. So natural naman po siguro yon.
Kino-question ng ilang... Opo, eto po, reaction lang po at kino-question ng mga dating member ng cabinet ni dating Pangulong Duterte. Yung pagpayag daw pong mag-recant yung mga testigo sa kaso nyo, yan daw kasi ang nagpahina sa ebidensya laban sa inyo. Pero ano po, sa desisyon parang iba yata ang...
Salamat sa question na yan para malinawan natin. Ano po?
Opo, sige po.
Sorry, you still have question?
Hindi po.
Bakit?
Kasi binabanggit nila recantation, pero sa desisyon ng judge, nakita po namin na hindi raw napatunayan na matibay ang kaso laban sa inyo.
Tama ka. Yung pagkabasa nyo ng desisyon, yun po ang tama. So thank you for this opportunity na malinawan po natin yan. Ano po? Hindi po tamang sabihin na kaya nabigyan ako ng bail dahil sa recantation ng mga testigo. Dito sa kasong ito, lalo na sa bail hearings, wala pong witnesses na nagrecant pa. So ang naging basehan nung pagbigay ng bail sa akin at sa aking mga co-accused ay yung mismo mga test, yung pag-assess nung worth or yung merit nung mga testimonial evidence, yung mga testigo ng prosecution na hindi pa mga nagre-recant as of now. So it's a merit po yan, purely on the merits. It's a very thorough and exhaustive bail decision na inisa-isa yung mga testimonies ng mga bail witnesses, yung mga presenta ng prosecution na sinabi nga ng court na hindi kapani-paniwala yung mga sinasabi nila, hindi nila na prove na meron conspiracy kaming mga akusado doon.
Opo. Opo.
Kaya ang naging conclusion ng court is there's no sufficient evidence to prove our guilt, that the evidence of guilt is not strong. Kasi sa bail, yan ang pinaka-crucial na question. Is the evidence of guilt strong or not?
Opo.
So sa pag-review, very thorough review ng record ng bagong judge, the Honorable Judge Senadito, ay nakita niya na wala. Pero wala sa mga witnesses na yan, kung hindi ako nagkakamali, about 11 of them yung present ng prosecution during the bail hearing.
Opo. Opo.
Wala pa sa kanilang nagre-recant. Meron na nga nagpahiwatig, meron mga sumulat na gusto na nilang mag-recant. Pero kailangan nilang i-formalize pa Yung recantation nila. So that is not a factor at all. Purely on the merit. So hindi po tama yon. Walang nagpahina sa kaso, kundi mismo yung testimonya ng mga prosecution witnesses.
So confident kayo, Senadora, na kahit walang nag-recant, ito na direksyon ng inyong kaso?
Confident po kami, kaya nga po I think in-announce na po ito ng aking abogado na ang susunod naming hakbang pagkatapos na mag-rule ang huwes dun sa prosecution's formal offer of exhibit na malapit na po nila atang i-file at saka ipa-file din namin ang aming comments and opposition, ay magpa-file na po kami ng demurrer. Kung mapagbigyan po yon, kung mag-grant po yon, ay tuluyan ng madidismiss ang kaso and it would be tantamount to acquittal, just like yung una kong kaso na nag-grant din yung demurrer, tapos yung pangalawa nga is na-acquit po ako doon. So para wala na po akong magiging kaso. And that would be really a vindication for me.
Pag binabalikan niyo po yung nangyari sa inyo, ano po naisip niyo? Pinatahimik lang kayo dun sa 6 na taon ng Duterte administration?
Klaro naman po sa akin yon. Hindi naman nila sa akin to ginawa kung wala po yung mga ginawa ko rin, na ginawa ko rin laman ng aking mga trabaho. First, as the DOJ Secretary. Actually, we can go back as CHR chairperson and then as DOJ Secretary. And then nung naging senador po tayo, ay tinutukan ko nga ho yung usapin na yan ng extrajudicial killings. Nung lumalala yung mga patayan na yan under the so-called war on drugs under the Duterte regime.
Opo.
So ang pakay talaga, malinaw ho para sa akin yan, na para lang ako patahimikin, para lang ho ako sirain. At they've been trying to do that, na sirain po ako.
Ngayon ba,
And tiniis ko po lahat yun.
Senadora, may galit pa sa puso niyo laban sa dating Pangulong Duterte at maging kay Judge Secretary Vitaliano Aguirre II?
Ang galit po, hindi ko masasabing, mahirap ko kasi i-describe yun, no, na ginawa nila sa akin, alam naman nilang wala akong kasalanan, hindi ko ginawa yung mga akusasyon nila, sinasabi nilang mga akusasyon na involved daw ako sa droga. That is absolutely false. Tapos kinasuhan ako, kinulong ako. So what do you think I'm gonna feel? Kaya ang ano nga namin is that hindi pwedeng palusutin na lang ito, hindi naman pwedeng wala ka na lang gagawin. It's all a matter of justice. Pero yung pagpapatawad, pinatawad ko na silang mga nagtestigo o sino man yung mga inutusan na mag-ano sa kanila, pumilit sa kanila o kumausap sa kanila to falsely testify against me. Pero mahirap atang magpatawarin at this point yung pinaka nasa likod niyan.
So siguro naman maintindihan po ako ng mga tao.
Bakit po kaya inabot ng mahigit 6 na taon bago makapagdesisyon sa inyong kaso?
Well, nung panahon talaga ni Duterte, malabo ko talagang ma-dismiss. Dahil nga silang may kagagawan ng mga kaso na yan. And then, siyempre, meron naman talagang prosesong dinadaanan. And I bore with this. Rinespeto ko yung batas, rinespeto ko yung rule of law. Dumaan ako sa legal process. Kahit matagal, we filed appropriate pleadings. I attended all the hearings. Hindi ako nag-absent sa mga hearings. Pinapa-file ko yung mga dapat i-file na mga pleadings kasi sabi ko, it is within the justice system that I will attain vindication. So, kahit ganyan na tumatagal, oh, dyan lang tayo. Huwag tayong lalabas sa justice system.
Okay. Habang pansamantala po kayo nakakalaya, anong mga plano niyo po ngayon, Senadora?
Uuwi nga po ako sa amin para makapiling ko na yung matagal nang naghihintay na ina ko, 91-year-old, na bedridden na po.
Yes. Opo.
Talagang naghihintay na po. So meron muna po akong private time sa kanya habang iniisip ko pa po kung ano pa yung mga susunod kong gagawin. Ang dami ko pa pong mga asikasuhin ng mga personal na mga bagay, family matters, financial matters, dahil nga po, more than 6 years is no joke. More than 6 years of being incarcerated is no joke. I have to rebuild my life.
May nagpapatanong dito, nakain niyo na ba yung paborito niyong pagkain after <laughs> 6 years?
Eh, ako ho kasi ang magluluto <laughs> ng paborito kong pagkain.
Ano yon? Ano yon?
Eh, hindi naman po ako nakakaluto doon sa kulungan.
Opo.
Yung mga luto pong Bicolano, Bicol Express, laing.
Okay.
Meron mo nagpapadala rin sa akin paminsan-minsan ng laing. Masarap naman po. Pero siyempre, gusto ko pa rin subukan yung klase ng pagluluto ko because I really cook.
Okay.
So, pag uwi ko po sa Bicol, plano ko po magluto doon.
Salamat po. Wag na po kayo magpadala rito. Any political <laughs> plans as of now, Senador?
Wala pa po. Wala pa po. Malayo pa po yan sa ano natin, sa mga iniisip kasi mas marami po akong priorities pa.
Going back to teaching, pati pagiging abogado?
Oh yes. Yes, those are definitely options. Plano ko talaga po yon, yung law practice, private law practice, and also teaching, and while pursuing my core advocacies.
Maraming salamat, Senadora. Ingat po kayo. Former Senator Leila de Lima.
Maraming salamat din, Arnold. Good morning.
Good morning.
Nangangamba sa kanilang kalusugan ang mga residente dahil sa fish kill sa Cavite City. Yan ang unang balita live ni James Agustin. James.
Susan, good morning. May bahagi nitong Barangay 62A Kangkong dito sa Cavite City na masangsang pa rin yung amoy hanggang ngayong umaga dulot noong fish kill nga na naranasan ng mga residente nitong mga nakaraang araw. Apektado hindi lamang yung pamumuhay ng mga residente, maging kabuhayan ng ilang mga mangingisda na dalawang araw hindi nakapalaot. Ikinagulat ng mga residente ng Barangay 62A Kangkong sa Cavite City na maglutangan sa silong ng kanilang mga bahay ang mga patay at nabubulok ng isda mula nitong Lunes. Inanod ang mga patay na isda sa Cañacao Bay. Sa dami, umabot daw sa 280 na sako ng patay na isda ang nahakot hanggang kahapon. Linggo pa raw ng gabi ay may masangsang na amoy na sa lugar.
Bumaba ako ng silong, namulot ako ng isdang patay, nakaapat na sako agad ako. Bago paglingon ko dito sa lugar na to, ang kapal, kahit dalawang truck, hindi kayang hakutin yung isda. Napakahirap po, napakabaho ng paligid mo, dinadakot mo isda. Ganun po ang nangyari kahapon. Napakarami namin, 11 kami kahapon na nasa ilalim para ilabas yung isda. Basura, putik.
Dahil sa nakasusulasok na amoy, lumikas sa mga residente sa evacuation center. Kabilang na ang buong mag-anak ni Myla.
Sobrang baho na po talaga, hindi na po kaya ng ano. Iba nananakit na po ang tiyan. Ganun po. Tsaka kawawa yung mga baby, mga batang maliliit pa po. Yung iba may mga hika, may mga asthma, hindi nila kaya yung amoy.
Si Dolor kasama namang lumikas ang apat na anak, kabilang ang 6 na buwang gulang na sanggol.
Hindi ka makakatulog, hindi ka makakakain. Dahil yung amoy pa lang, pag naamoy mo, masusuka ka na eh.
Yung mga bata, nagkakasakit na eh, na yung sipon, ubo, tapos yung may mga hika na mga senior. Dinala na rin ho namin.
Apektado ang kabuhayan ng mga mangingisda. Halos 20 mangingisda ang hindi nakapalaot ng 2 araw.
Eh mahirap po eh, lalo po may anak po ako, may ano, yung inoperahan. Eh diyan lang din po kami umaasa sa dagat.
Ayon sa grupong Pamalakaya, alig o masamang kalidad ng tubig ang sanhi ng fish kill. Indikasyon daw yan ng polusyon mula sa iba't ibang industriya at barko sa Manila Bay. Iniimbestigahan na ng BFAR at LGU ang sanhi ng fish kill. Samantala, Susan, mangilan-ngilan na lamang yung patay na isda na nakita natin dito sa mga silong ng mga bahay ngayong umaga. Kaya yung mga lumikas sa residente ay pinayagan na rin na makabalik sa kanilang mga bahay. Pero hanggang kagabi ay 58 na pamilya ang nagpalipas sa magdamag sa evacuation center. Doon naman po sa 280 na sako na nahakot ng LGU maging ng mga residente hanggang kahapon ay dito pa lamang po yan sa silong ng mga bahay, bukod pa doon sa mga patay na isda na nakuha sa area ng Naval Base na pinakamalapit dito sa residential area. Yan muna yung latest mula rito sa Cavite City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Alright, Showbiz Chika tayo, pinasilip ni comedy genius Michael V ang ilang guest star sa upcoming 28 anniversary ng #1 gag show na Bubble Gang. Shinare ni Bitoy ang ilang photo kasama sina food content creator Ninong Ry, OPM band Lola Amour, at Kapuso news personality Kuya Kim Atienza. Ilan sa kanila dati na niyang ginawa ng spoof. Sa caption ni Bitoy, proud daw siya na hindi photoshopped ang mga yan, no?
Tama, hindi rin siya makapaniwala na 28 years na ang show.
Galing.
Abangan sila sa special episodes na mapapanood sa November 19 at 26 dito sa Kapuso Network.
Congratulations! Bihira lang yung mas mahaba ang ano ang taon kaysa sa Unang Hirit at Bubble Gang ang isa sa mga yan. Congratulations.
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.